Ang animal kingdom ay punong-puno ng mga kamangha-mangha at mapagmahal na magulang. Gayunpaman, maraming uri ng hayop na kailangang alagaan ang kanilang sarili mula sa unang araw ng kanilang buhay dahil iniwan na sila ng kanilang mga magulang at mayroon pang isang uri na pinapatay niya ang kanyang mga anak kapag pangit ang ina ng mga ito. Ang walong hayop na ating pag-uusapan ay maituturing nga bang masamang magulang o nais lang nilang mabuhay? Number 8. Harp Seals. Ang mga inang harp seal ay dedikado sa pagiging ina sa unang 12 araw. Sa katunayan, hindi sila kumakain sa loob ng panahong iyon. Nakalulungkot nga lang kapag tapos na ang pagpapakain sa loob ng 12 araw ay dito na magtatapos ang ugnayan ng ina at anak. Ang ina ay iiwan na ang kanyang mga anak dahil hindi pa kayang lumangoy at manghuli ng pagkain ang mga batang seal hanggang sa kanilang 8 linggong gulang. Kailangan nilang tiisin ang delikadong panahon na maaaring magdulot ng labis na pagkagutom, panganib ng mga predators o pagkalunod sa gitna ng natutunaw na yelo. Dahil doon, 30% ng mga batang seal mula sa bawat henerasyon ang hindi nakakaligtas sa pagsubok na ito. Number 7. Hamster. Ang mga babaeng hamster ay magsisimulang maghanda ng kanilang pugad sa inaasahang paglabas ng kanilang mga anak. Ang isang hamster ay nagbubuntis lamang ng humigit kumulang 3 linggo at nanganganak ng 2 hanggang 12 anak. Ngunit may mga pambihirang pagkakataon na umaabot ito ng hanggang 20. Ginagamit ng mga hamster ang malambot na material upang gumawa ng komportableng pugad para sa kanilang mga anak. Kadalasang gawa ito sa mga tissue at papel. Ngunit sa kasamaang palad, hindi lahat ng mga baby hamster ay pinapalad na mabuhay dahil kinakain ito ng inang hamster dahil na rin sa kakulangan ng pagkain at kapag naramdaman ng hamster na hindi niya kayang alagaan ang lahat ng kanyang mga anak ay kinakain niya ang ilan dito nang sa ganon ay mabuhay ang iba. Iba pang dahilan kung bakit kinakain ng mga hamster ang kanilang mga anak ay dahil sa stress, depression, kakulangan ng espasyo sa kanilang kulungan.
Number 6. Lions. Ang mga leon ay kilala natin bilang mabangis na predator, ngunit may kakaibang katangian ito na lingid sa kaalaman ng iba. Ito ay ang pagkain nila sa kanilang mga anak. Kapag ang isang lioness ay nanganak, sinisigurado niyang mabibigay niya ang lahat ng pangangailangan ng kanyang mga anak. Ngunit kung may isa o higit pa na hindi malusog na cub, ang lioness ay papatayin ang mga ito dahil para sa kanya, pagsasayang lang ito ng resources. May iba namang mga lalaking leon na pinapatay ang ibang batang leon sa kadahilanang kapag dumating ang isang bagong alyansa ng mga lalaking leon upang magmana ng isang pride, madalas dinidispatcha nila ang mga anak ng mga batang babaeng leon sa mga dating lalaking leon. Ayon sa pananaliksik, pinapatay ng mga bagong lalaking leon ang mga supling ng ibang leon dahil hindi nila ito kadugo. Dagdag pa, iniisip ng mga lalaking leon na hindi aktibo ang mga lioness sa pakikipagtalik habang may mga inaalagaan itong mga cubs, kaya pinapatay nila ang mga supling para sa kanilang pansariling pangangailangan. Number 5. Polar Bear. Ayon sa mga dalubhasa, ang mga inang polar bear ay maaaring patayin ang kanilang mga anak dahil sa kakulangan ng pagkain o pangamba sa kanilang sariling kaligtasan. Sa pagiging predator, itinuturing ng mga inang ito na hindi praktikal na panatilihin ang isang anak na mayroong malubhang kondisyon o hindi malusog na pangangatawan. Naniniwala ang mga siyentipiko na ang mga polar bear ay mataas ang tyansa na kainin ang kanilang anak o anak ng ibang polar bear tuwing katapusan ng tag-init at taglagas, kung kailan ang mga seals na kanilang karaniwang pagkain ay nasa dagat at mas kaunti na ang bilang. Ang ganitong aspeto ng buhay ng mga polar bear ay nagpapakita rin ng pakikibaka para sa kaligtasan at pagpatuloy ng kanilang lahi sa harap ng mga hamon ng kapaligiran. Hindi lahat ng prairie dog ay kumakain ng kanilang kapwa, ngunit natagpuan ang ganitong asal sa ilang miyembro ng species ng black-tail prairie dog. Gayunpaman, naniniwala ang mga mananaliksik na ang ganitong kilos ay isang anyo ng natural na seleksyon. Kilala ang mga babaeng prairie dog sa pagkain ng mga batang miyembro ng kanilang pamilya. Ang pangunahing haka-haka ay na ang prairie dog ay pumapatay ng mga anak ng kanilang mga kamag-anak na babae upang mapalakas ang tiyansa ng kanilang sariling mga anak na mabuhay ng mas matagal. Ang ganitong kilos ay karamihan nakikita sa mga babaeng miyembro ng species at pinaniniwalaan na ang mga pag-atake na ito ay nangyayari upang mabawasan ang kompetisyon.
Number 3. Tasmanian Devil. Ang mga Tasmanian Devils ang may pinakamalakas na mammalian bite sa mundo. Mayroon itong force quotient na 181, samantala ang mga tigre ay may lakas lang na 127 at 112 naman sa lion. Kaya hindi nakapagtataka na kaya nilang kainin halos lahat hanggang sa matitigas na buto ng kanilang biktima. Ang mga Tasmanian Devil ay may gestation period na 21 araw bago manganak ng 20 hanggang 40 baby na tinatawag na joeys. Dadalhin sila ng ina sa kanyang bulsa ng 4 na buwan. Ngunit ang Tasmanian Devil ay mayroon lang na 4 na nipples para buhayin ang kanyang mga anak. Kaya't sa sobrang dami, ito'y nagiging labanan ng pinakamatibay para makapasok sa bulsa. Samantala, ang karamihan ay hahayaan na lang unti-unting mamatay sa gutom. Pagkatapos ng 4 na buwan, babalik ang inang Tasmanian Devil sa lungga ng madalas para magbigay ng gatas hanggang sa mga 10 buwan kung kailan magsisimulang kumain ng ibang pagkain ang mga ito. Number 2. Fire Ant. Ang kasarian ay patuloy na pinagmumula ng tensyon sa pagitan ng mga fire ants. Ang mga babae ang gumagawa ng lahat ng gawain sa paligid ng kolonya at ang mga lalaki ay halos walang silbi. Hindi sila nangunguha ng pagkain, hindi nag-aalaga ng mga batang langgam, hindi naghuhukay at hindi nakikibaka laban sa mga banta ng panganib. Ang kanilang ginagawa lang ay kumain, mag-asawa at dumumi. Ngunit ganun pa man, kailangan sila sa pagpaparami ng kanilang lahi. Dahil dyan, ang mga babaeng manggagawa ay nagsisimula ng isang sistematikong pagpatay sa lahat ng mga lalaki sa larval stage pa lamang. Ngunit ito'y nagdudulot ng problema sa reyna. Kailangan niya ng mga lalaki upang magparami ng lahi. Kung wala ang mga lalaking langgam, ay mamamatay ang kanilang lahi. Ang tanging paraan ng reyna ay pinapalaganap niya ang kolonya ng mga itlog na lalaki habang pinapatay ng mga babaeng manggagawa ang karamihan. Umaasa ang reyna na mauubusan sila ng lakas bago pa man mapatay ang lahat ng lalaking itlog. Bilang resulta, may ilan sa mga lalaki ang nakakalusot at nabubuhay. Number 1. Pipefish.
Tulad ng mga seahorse, ang pipefish ay galing sa kaparehong pamilya kung saan ang babaeng pipefish ay ipinapasa sa lalaki ang mga itlog at ilalagay ito sa isang espesyal na lalagyan sa kanyang tiyan hanggang sa ito'y lumaki. Kung iisipin natin ay masasabi nating mabuting ama ang mga pipefish, ngunit ang mga siyentipiko ay may napansing kakaiba dahil minsan ang mga anak nila ay isa-isang nawawala. Kamakailan lang ay isang pag-aaral ang isinagawa kung saan natuklasan ng mga siyentipiko na ang mga buntis ay nagiging cannibals. Kinakain nila ang kanilang itlog upang magkaroon ng karagdagang nutrisyon at lakas tuwing kaunti lang ang kanilang pagkain. Ang A&M University ay natuklasan na ang lalaking pipefish ay pumapatay ng ilang mga anak sa kanilang pouch kung ang nakuha nilang kapareha ay hindi maganda sa kanilang paningin. Bukod doon, nagkakaroon din ng diskriminasyon pagdating sa laki ng kapareha sapagkat kung ang dating kaparehang babaeng pipefish ay mas malaki sa kasalukuyang kapareha, nagiging mas maliit ang tiyansa na makalabas lahat ng buhay ang itlog sa tiyan ng lalaking pipefish. Sa madaling salita, ang lalaking pipefish ay mapili sa kapareha at laging naghahanap ng mas maganda at mas malaking babaeng pipefish.